Hello po, magandang araw po sa inyo. Ah, ito po si Pistolerong Pinoy. Gusto ko lang po mag-react dun sa news ni Kabayan, yung video na lumalabas ni kay Kabayan Noli de Castro na tungkol sa semi at automatic.
Ibig sabihin ng semi-automatic, mm-hmm. Pag isang kalabit mo, mga isang libo ang lalabas na bala. No? Ah? Oo. Kaya pag ikaw, ikaw ang target mag-isa, wala. Pati ulo mo, wala, mawawala.
Hindi na sana ako magre-react eh, pero kasi sa mga walang alam sa baril na makakapanood po nun, ay mami-misinform po ito. Sa mga tao nga na wala sa gun community, ang tingin na nga nila sa baril ay inherently evil eh, di ba? At sa mga anti-gun, di ba? Ang tingin na kasi nila sa baril, masama. Tapos lalabas pa yung mga ganitong misinformation. Kaya sa mga makakapanood nito na wala sa gun community o yung mga bago pa lang sa baril, gusto ko lang i-explain sa inyo ano yung semi-auto at fully auto. Ito ay isang semi-automatic rifle. Ang ibig po sabihin ng semi-automatic, kapag ka kinasa na po ninyo, bawat kalabit po ng gatilyo ay isang bala lang po ang lumalabas. Gaya po nito, meron po siyang selector switch. Nakalagay semi or safe. Meaning, pag nilagay mo sa semi, isang kalabit mo ng gatilyo, isang bala lang po ang lumalabas. Taliwas po doon sa sinabi ni Kabayan na semi, pag kinalabit mo, libo-libong bala na po ang lalabas. Misinformation po yon. Kaya ang tawag po dito ay semi-automatic rifle. Sa rifle lang ba ang semi-automatic? Ito ay semi-automatic handgun. Ibig pong sabihin, pag kinasa po ninyo ito, bawat kalabit po ng gatilyo ay isang bala lang po ang lalabas. So ito po yung example ng fully automatic rifle. Ayan, nakita naman ninyo sa video, di ba? Isang kalabit ng gatilyo niya at talagang hanggang maubos na po yung magazine niya. Ang sabi ni Kabayan, uh, libong one thousand rounds ang lalabas. Uh, wala pa akong nakikita kasi na magazine na ang capacity ay one thousand rounds. Siguro isang daan meron, yung one hundred na drum mags meron nun. Pero yung one thousand rounds na magazine, wala po yun. Baka ito po yung sinasabi niya.
At nasa batas po natin yun, nasa Republic Act one oh five nine one. Ang allowed lang po sa mga civilians ay semi-automatic rifles. Bawal po ang full auto. Kaya po sa mga makakapanood po nito na wala po sa gun community at na misinformed po nitong balitang ito, pwede po kayong magtanong sa aming mga nasa gun community. So ayan mga kabayan, este kabarilan. Sana nai-explain ko po ito ng mabuti. Hanggang sa susunod na video, magkita-kita ulit tayo. Ingat!